Guys, magluto kog kandila, guys. Kaning mga kandila nga mga used na akong gipangtigom kay ako ang itunaw og balik para save sa kandila, guys. Mm. Oh, malapit na matunaw ang kandila. Ito na, naluluto na, natutunaw na ang mga kandilang used nga kandila. I-transfer ko dito. Transfer dito. Maraming salamat sa panonood. Naluto na yun. Akong kandila. Oh, ano siya? Gan oh. Thank you for watching, guys. Salamat.